Di kami sumuko. Ayun, nakikita nyo. Nakakita di kami ng totoong unggoy. Ayun, ayun. Susubukan natin akyatin yon. Yung tuktok na yon. Ayun, ayun. Ayun mga kasama namin. Para makakita lang kami ng unggoy. Ganun kami kalakas. Unggoy lang yung pinunta namin dito. Kaya samahan nyo kami guys ha. Aakyatin namin yung tuktok na yan. Makakita lang kami ng unggoy. Sana makakita kami. Yan. Susugudin natin. Aakyat tayo. Whew. Yan na. Ayan na. Whew, grabe. Paakyat yan. Pero dahil sa gusto natin makakita ng unggoy na totoo talaga, eh lalapitan natin. Ayan. Ayan. Mga kasama natin sa baba. Whew. Kaya sana di tayo mabigo. Sana makakita tayo ng mga unggoy talaga. Yan. Grabe. Ayan, ang ganda. Ganda lugar to. Exit eleven yata to. Unggoy-unggoyan. Ito yung tinatawag nila na unggoy-unggoyan. Ayan. Makakita lang kami ng totoong unggoy. Aakitin namin yung tuktok ngayon. Dahan-dahan na po silang umaakyat. Ayan, si Summer Bag Vlogs, si Dance Vlog. Ayan. Si? Shoutout mo. Ayan. Ayan, si Ka Kalari. Ay! Okay ba tayo, Chan? Kaya pa? Kaya, kaya. Harap na, kaway-kaway ka naman. <laughs> Ayun, sobrang taas na namin. Nandito lang sa taas mo. Kalanggam na yung sa ibaba, no? Pero dahil sa extreme nga yung tawag sa amin, extreme! Ayan, kaya adventure to. Masaya to. Ayan. Wala. Wala pa kayo makikita ng unggoy. Ayun, may unggoy sa baba. Ay! Unggoy! Unggoy! Ay, kumaway ka naman, unggoy! Ayun! <laughs> Hindi kami sumuko. Ayun, nakikita nyo. Nakakita di kami ng totoong unggoy. Ayun, ayun, nasa dulo.
Ayun, nasa taas yung isang videohan mo.
Ayan.
Ayun, sa tuktok.
Ayan. Ayan.
Ayun, dalawa oh, may kasamang maliit.
Ayun. Saan, saan?
Ah, nasa taas.
Ayun, naglalakad sila.
Ayun oh.
Ayun.
Babaw.
Ayan, ayan.
Ah, bababa na, Michael!
Ayan. Ayan, ayan. Ayan.
Michael, bilisan mo, alis ka dyan, Michael!